Pinag-aaralan na ng dating presidente ng Miss Universe Organization na si Paula Shugart na kasuhan ang kasalukuyang owner ng MUO. At celebrity couple na sina Zanjoe Marudo at Ria Atayde, engaged na. Yan ang ulat showbiz ni Kate Renya.
Plano umanong kasuhan ng dating presidente ng Miss Universe Organization na si Paula Shugart ang kasalukuyang owner ng beauty pageant na si Anne Jakrajutatip. Sa kanyang Instagram post, sinabi ni Shugart na nananatili siyang tahimik simula nang magretiro siya noong Nobyembre. Pero ngayon, binasag na niya ang kanyang katahimikan dahil sa mga akusasyong binabato laban sa kanya ni Anne. Kabilang sa aligasyon, ang pagtanggap umano nito ng suhol para makakuha ng placement o makapwesto sa Miss Universe competition ang isang kandidata. Nanindigan din si Shugart na malinis ang kanyang intensyon at alam umano ito ng mga nakakakilala sa kanya. Pinanigan naman ng ilang nagdaang Miss Universe candidates ang naging pahayag ni Shugart at sinabing kilala nila ito at hindi magagawa ang mga akusasyon laban sa kanya. Wala pang pahayag sa ngayon si Anne. Samantala, inanunsyo ng celebrity couple na sina Zanjoe Marudo at Ria Atayde na engaged na sila. Ngayong araw, ibinahagi ng dalawa ang kanilang engagement sa isang collaborative post sa Instagram. Tampok ang ilang litrato ng engagement ring na nasa kamay ni Ria. Matatanda ang kinumpirma ni Zanjoe sa publiko ang kanilang relasyon noong Enero ng nakaraang taon matapos ang ilang buwan nilang pagde-date. Kate Renya para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.